Yung ilalim ng Skyway. Ayan. Dito maayos. Baka naman mapagawan to ng D P W H.
Kung aling L G U ang may sakop nitong lugar na to.
Ayan. Dito nagkakaroon lagi ng mga barong-barong. Tingnan natin yung San Juan River. Ang dami mga basura. Dito na ipon. Ayan. Ayun, nalinis na pala yung gilid. Ayan, nasa ano tayo ngayon? P. Sanchez Street. Ayan, puntahan natin ang ano ngayon, ang San Juan River. Ayan, update tayo ng San Juan River Rehabilitation. Ayan. Tingnan muna natin to. Yung kalsada dito sa P. Sanchez Street. Ayan. Ayan. Mga drainage covers. Ito nakalubog. Yung nasa pinaka-gutter. Ayan. Hindi siya masyadong kita, pero sa actual malalim. Ayan. Wasak na yung ano dito. Yung waiting shed. Yun. Ito yung bagong ano na, bagong gawa ng parte. Uh, kalsada ng P. Sanchez. Ayan. Naayos na. Ayan. Maganda na. Pero yung ano, nakalubog pa yung pinaka-bangketa. Ayun. Nakakalimutan na nga pala yung mga ano, no, mga bike lane. Ayan, ito. Mga heavy duty ang nilagay na grill. Ayan. Hindi siya mga rebar. D P W H ang may gawa. Ayan. Ito maganda na. Hindi nasisira na nga lang yung ibang ano, mga drainage covers. Umaalog-alog na kagad. Kagagawa pa lang. Ayan.
Yung ilalim nitong isang lane, ginawa ng malaking drainage para sa flood control.
Ayan, wala nang bike lane. Nauubos na nga pala yung mga ibang ano, mga bollards. Ito may asfalto.
Yung eskwelahan dito, S T I, Academic Center. Ayan, dito tayo pupunta sa Sevilla Bridge. Ganda rito ang ano, gasolinahan. Ayan. Ang linis tingnan, walang ano, walang mga counter, walang mga gasoline pump. Ayan. Ay, wasak pa pala to. Ayan, wasak. Ah, kaya ito paggabi, lulusot yung ano dito, yung magdadaan, no, yung bisikleta. Ayan. Oh, dahil mga homeless. Ayan. Ah, skyway na to. Ang dami mga basura. Sevilla Bridge na to. Ayan. Mga isang metro yung ginawang ano dito, daan. Ayan. Ginawa to nung panahon ni President Duterte. Kung tuloy na to. Ayan. Tignan natin yung San Juan River. Ang dami mga basura. Ayan. Dito na ipon. Dahil merong ano dito, may trash boom. Ayun, kulay dilaw. Ayan. Ayun, nalinis na pala yung gilid. Ayan. Sa baba. Dumi pa. Dahil mga basura. Ayun. Luminis-linis na dun, no? Ayun. Ito yung papuntang Bacood. Ayan. Dito tayo sa ano, sa, sa kaliwa, papuntang San Juan. Oh, tutulog pa. Ayun. Ayun, ay pa, mga bahay sa Gedli. Wala pang nare-relocate dito, no? Tagal na na tigil. Itim ng, ng tubig.
Yung sana may sinisimulan, dun ang tagal na. Natigil. Sayang, naumpisahan na dun. Ayan, papunta na to ng Kalentong. Nagkasira-sira na yung dito. Yung asfalto. Ang ganda na itong, ano, itong railing. Simple lang. Hmm. Pwede na yung linya mga kabayan. Ano? Pero matibay pa to, ma makapal. Ah, tawid tayo doon sa kabila. Ano? Tingnan natin dito. Kabila. Ayan. Eh, tanggal din yung asfalto. Dami naglitaw ang mga ano, no, mga lubak. Skyway. Ito rin. Sobrang ingay, no? Mga traditional jeep. Dito rin, isang metro din ang ginawang pathwalk o pathway. Railings. Sayang hindi na siya na pinturahan. Ayan, yung itim. Dito, sayang. Ayan. Di nagtuloy-tuloy yung gawa. Maganda yung pagkakagawa nitong Sevilla Bridge. Ayan. Ito yung Center Island yan. Maayos. Ano, sayang. Hindi nagtuloy-tuloy. May ginagawa na sana dun. Senior Park. Kalimutan ko yung pangalan ng estero dito. Ayun, papunta na sana doon. Ayan, meron pa palang ano dito. Floating na opisina. Oh. Ayan. Mga container ano to, van. Ano, mga kababayan, no? May mga nakasabit sa building. Yun.
May nakatira siguro dito sa ano, no, sa ilalim ng Sevilla Bridge. Ayun. Ayun, bagong gawa rin yung hospital doon. Pangalan Ace Medical Center, Mandaluyong. Kaya to, para saan kaya itong ano dito? Ayan. Nakapunta pa ako dito. Ah. Tinubuan na ng mga damo. Ayan. Hmm, two thousand twenty-one pa ginawa. Hindi na natapos. Ayun, bagong aspalto na pala to. Ayan, kalsada dito. Ayan. Papunta ng Kalentong. Ayan. Ganda na. Tara, punta na tayo doon sa may Araneta Avenue. Malapit sa S M City, Santa Mesa. Hmm. Ay, nasa ano na tayo? N. Domingo Street sa San Juan. Ayan. Wasak-wasak na yung mga gilid. Uh, liliko tayo dito sa kanan sa Araneta Avenue. Ayan, tingnan natin ang San Juan River. Ayan. Ayun, wala na yung mga ano dito, mga tambak ng basura. Ay, sira. Yung palagi nagkakaroon ng ano, ng mga basura, wala na. Ito nga lang. Meron tayong basura. Yung ginagawa ano yan, tapunan ng basura, yung Center Island. Ayan. Tingnan natin dito.
Lalo na to, walang ginawang daanan. Ayan, sa kalsada ka mismo maglalakad. Ayan na, Skyway na. Ayan. Puntang N L E X. Ay, ang daming ano dito, nakatambak. Kaya ito mga to. Saan nakuha to? Ayan. Dami ah. Yung mga nakasako. Parang mga ano to, mga mga balat ng ano, ng mga sa kable. Ayan. Daming naipon. Tingnan natin. Ito na. San Juan River. Ayan. Ang itim ng kulay ng tubig. Ayan. Tagal na rin ganito. Ayan, walang easement sa magkabila. Walang setback tinatawag. Ayan. Pero nakita ko na dito, nag-dredge. Ayan. Wala naman mga bahay sa ano, pinakagilid. Ayan. Yung papuntang Quezon City. Ito malapad. Yan. Ginawang ano to, mga one point five meters ang lapad. Pero nasisira na rin yung mga ano, railings. Kinakalawang na. Ayun. Yun din, nagkakaroon din ng mga ano, barong-barong. Yan. Sa ilalim nitong Skyway. Naging ano na pala, naging paradahan ng mga tricycle. Dahil mga basura to. Wala yung mga barong-barong pero naging ano na siya, tambayan na. Mga ano, tricycle. Ayan. <laughs> S M City Santa Mesa.
Ayan, may mga aso pa. Ang intersection, ano na, sa kaliwa, Magsaysay Boulevard. Sa kanan, ang Aurora Boulevard. Yun, ang ingay. Pinakagilid niya. Ayan. Ayan. Ito, mga, mga buko. Ayun. Ginawa na rin ano to. Ginawang tambakan. Oh, ang dami pala dito. Ay, may mga, oh, may mga homeless pala dito. Ay, dami. Kaya to. Ayan. Ay, napabayaan na tong lugar na to. Ayan. Yun. Tutulog pa sa Center Island. Yan. Sa S M City, Santa Mesa. Yung ilalim ng Skyway. Yan. Dito maayos. Baka naman mapagawan to ng D P W H.
Kung aling L G U ang may sakop nitong lugar na to.
Hindi na nila naayos yung ilalim. Ayan. Gulo, no? Ayan. Dito nagkakaroon lagi ng mga barong-barong. Ayan. Dahil maano rin dito, eh, malilim. Ayan.
Tingnan natin dito sa gilid. Pwedeng lagyan ng ano to, ng mga bahay. Yan, wala naman. Ha? Ayan. Ang daming mga dito, mga tricycle. Ayan, dahil dito pala sa gilid. Ah, mga kariton pala. Wala naman mga ano, mga nasa gilid. Tingnan natin. Ayan. Ah, wala. Yung mga bahay. So, tanggal na.